Hello po mga kababayan, si Dante Maravillas. Dito muna tayo uli sa ating podcast, Life with Dante M. O ngayon, gusto kong ibigay ito sa inyong ano, uh, mga latest developments tungkol sa online gambling. Si Senator Win Gatchalian, mga kababayan, nag-file na po ng isang resolusyon sa Senado para maimbestigahan po ang engagement ng ating mga kabataan, mga mag-aaral sa online gambling. Yan o, Gatchalian seeks probe into learners' engagement in online gambling. So maganda ito po na gustong mangyari ni Senator Win Gatchalian sa kanyang resolusyon, mga kababayan, na final ngayon pa lang. Gatchalian cited reports of learners being exposed to and are actively participating in online gambling uh, platforms. Tulad po ng uh, Bingo Plus, Okbet, or Okibet siguro ang tamang basa nito. Okibet, Piso Game, InstaWin, InPlay, E-Games, Perya Game, Bet eighty-eight at yung King Casino. Nasisira po kasi ang uh, pag-aaral ng ating mga kabataan. Nalululong po sa online gambling. Imbes na yung kanilang uh, oras nakatutok sa kanilang uh, pag-aaral, ayon, nalulong na po sa online gambling, nalulong sa sugal. Sasabi po ni Gatchalian na based sa data na mula sa DepEd, lumalabas that there are eight reported data on learner gambling incidents from school year twenty twenty to twenty twenty-one to the present, confirming that yung ating mga mag-aaral are actively engaging sa mga sugal na to online. Ngayon, despite this reported ano, learner gambling incidents, the DepEd currently has not released any specific department order that prohibits or provides sanctions for gambling among uh, learners within the schools, within schools. Pabaya po yung ano, yung DepEd. Kailan to nangyari, mga kababayan? School year twenty twenty to twenty twenty-one. Wala eh. Pinauso ng previous administration, mga kababayan, yung pagsusugal. Yon ang nakakalungkot. Gatchalian expressed alarm that learners can access online gambling platforms without adult supervision. Because yung mga young people, mad- madalas sila focus na masyado. Tutok na tutok sa kanilang mga cellphones and uh, computers. Kaya madali sila na ma-attract sa mga online gambling advertisements found on websites and social media platforms tulad po ng Facebook, X, Instagram, TikTok, pati yung YouTube. They just provide their basic information and they can already access multiple promos and cash-in options. Sabi po ni Senator Gatchalian. May presidential decree, mga kababayan, Presidential Decree number eighteen sixty-nine na nagbabawal po sa mga persons under twenty-one years old o mga estudyante of any school, college, or university in the Philippines from playing games of chance. Kaya lang sabi po ni ano ni Gatchalian, yung absence niya of uh, specific uh, penalties on establishments for violations involving the engagement of learners and those under twenty-one years old niya renders the enforcement of the law weak and dependent on casino compliance alone. While learners are explicitly prohibited under the law from playing uh, games, games of chance, there is currently no comprehensive national policy anya or education-based intervention that directly addresses and regulates the spread of gambling, both offline and online, within schools or among learners, sabi po ng senador. Kaya nag-file si Gatchalian, mga kababayan, ng isang bill seeking tighter regulations against online gambling. Many of his colleagues, on the other hand, are pushing for a total ban on online gambling. So maganda po ito, mga kababayan, na gagawing investigasyon in aid of legislation siyempre. Ito yung mga investigation in aid of legislation, mga kababayan, na kapaki-pakinabang. Di ba? Dapat nating isupport po ang mga ganitong mga proposals, ang ganitong mga aksyon. O ngayon, yung ating Pangulo, pinag-aaralan na rin yung uh, mga panawagan for total ban on online gambling. Sabi po ni Usec Castro kanina, tinitimbang na ngayon ng ating Pangulo yung possible economic and social impacts nitong possible ban on uh, online gambling, total ban. So sabi po niya, ang mga pagpapasyang ganito po ay talagang pinag-aralan kung ito ba ay makakaapekto sa ating ekonomiya, makakaapekto sa mamamayan, at hindi po tayo maaring magpadalos-dalos po dito. Dahil minsan po, kapag po mismo ang legal at license ng mga online gaming sites ang yung uh, ibaban, mas dumarami po yung illegal na online gaming sites. At yan po ay mas makakaapekto sa ekonomiya. So pinag-aralan po yan ng ating Pangulo. Si Senator Raffy Tulfo kasi po, ah, kasama siya sa mga other lawmakers in calling for a total ban on online gambling, in hoping that the President will make known his position on the matter in his next uh, SONA on July twenty-eight. Ito yung statement, mga kababayan, ni Senator Tulfo.
Malaki magiging foregone revenue kapag total ban ng ah, online gambling.
That is correct. one hundred forty billion, I think. Uh, if I'm right. Pero marami naman pwedeng pagkukunan ng one hundred forty billion na mawawala. Just think of it, one hundred forty billion. Kumpara naman doon sa nasisirang pamilya, nasisirang mga Pilipino. I think the, uh, the uh, benefits uh, na nakukuha uh, ng ating gobyerno uh, mula sa revenue ng online gambling outweighs the ill effects. Saan tayo? Eh kung dahil sa one hundred forty billion masisira napakaraming pamilyang Pilipino, maraming malululong sa sugal, bakit, bakit di natin itigil na itong online gambling? No? Habang nagmamaneho, nag-online gambling, buti na nakita ng mga pasahero at pinigilan siya. Eh, paano kung hindi nakita? Paano kung gabi o natutulog yung mga pasahero? Sir, tapos
So grabe yon. May nahuli po na driver po, mga kababayan, habang nagda-drive, nandun sa online gambling po. Imagine yung peligro. Imagine yung peligro, mga kababayan. Nakakita kang driver, pati yung buhay ng mga pasahero niya, sinusugal niya, kasi lulong siya, mga kababayan. Yung kaligtasan ng kanyang mga ano, ng kanyang mga pasahero, sinusugal niya na rin. Kasi nalulong na po sa online gambling. Ito, pakinggan ninyo yung report ng ano, uh, P T V News.
Preventive suspension. Samantala, pinatawan na ng preventive suspension ang lisensya ng bus driver na nakuhanan na naglalaro ng online na sugal habang nagmamaneho. Ayon kay L T O Acting Assistant Secretary Greg Pua Junior, magtatagal ang suspensyon sa loob ng siyam na pung araw at inisyuhan na din ito ng show cause order. Giit ni Pua, hindi papalampasin ng kanilang ahensya ang ganitong gawain kung saan dahil sa adiksyon sa online gambling ay nalalagay sa alanganin ang mga pasahero. Naharap sa reklamong violation of reckless driving at Anti-Distracted Driving Act ang naturang driver. Pagpapaliwanagin din umano ang driver kung bakit hindi dapat tuluyang i-revoke ang kanyang lisensya. Sa oras na mabigo ito na humarap sa L T O at magsumite ng kanyang explanation, ibabase umano ng ahensya ang kanilang desisyon sa hawak nilang ebidensya.
Yan o. Nahuli, mga kababayan, habang nagda-drive yung driver, nag-online uh, gambling. Ganyan, mga kababayan, ang resulta ng addiction sa pagsusugal. So, kailangan talaga na tuldukan na ito ng ating gobyerno. You see, yung sa isabong po, imagine, dahil lang sa pagsusugal, more than uh, one hundred uh, missing sabungeros, mga kababayan, na hanggang ngayon hindi pa makilala yung uh, mga na- na-retrieve na mga buto. You see? O ngayon, bigay ko sa inyo yung update dito sa issue ng missing uh, sabungeros. Yung uh, dinawit, mga kababayan, ng whistleblower na si alias uh, Totoy, yung retired uh, police general, nag-deny po na sangkot siya sa missing sabungeros uh, case. At ang sabi dito, kakasuhan niya yung uh, si alias Totoy. Ito po, si alias Totoy, Jolie Dondon Patidongan. Sabi po ni Police Retired uh, General Jonnel Estomo, "I categorically deny my involvement in any manner and I will present evidence to clear my name sapagkat ang uh, pag-uugnay sa aking pangalan ay walang sapat na patunay. Handa niya ako na sagutin any allegations at the proper forum. I have faith in the impartial justice system and due process of law," sabi po ni Estomo. Sa kanyang uh, ginawang paninira sa aking uh, pagkatao at reputasyon, inihanda na ng aking mga abogado ang kaukulang kaso sa malisyoso at walang batayang akusasyon sa akin. So may buwelta kaso, counter uh, charge, charges na inihanda, mga kababayan, si Estomo laban dito sa whistleblower po. Pero sabi ni alias Totoy, mas marami pa anyang kaso ang uh, ipa-file ko sa National Police Commission. So sabi po ni Napolcom uh, Commissioner Rafael Calinisan, may iba pang mga pangalan na sinasabi itong si Patidongan, which include a police general who was not on the initial list. Sabi niya, "I am expecting another complaint affidavit from Totoy Patidongan. Patidongan. Mukhang chapter one pa lang ito. Mukhang may chapter two pa. Let us see where uh, this leads. I think Patidongan is shooting from uh, the gut. He speaks out his mind. So kung may maalala pa siya, let's see what actions he would take." So madaling sabi, mga kababayan, other than si retired General Estomo, may iba pa na may ranggong general ang sabit. So yan po ang aabangan natin in the coming days. Ngayon, si D O J Secretary Boying Remulla nag-react doon sa aligasyon ng uh, tanim sako daw. Tanim sako ng mga buto sa Taal Lake habang hinahanap ang missing sabungeros. So sabi ni Remulla, "Kalokohan yan. This country is full of politics and troll farms that they always want to spoil whatever good things that we can do as a country." So anyway, mga kababayan, yun po yung mga developments ng balita. Umiwas po tayo sa online gambling. Yung mga nanay, mga tatay, bantayan ninyo ang inyong mga anak. Baka addicted na sa online gaming, online na gambling. Mapariwara ang kanilang future, ang kanilang buhay po. So yun lang muna mga kababayan, yun ating uh, short video ngayon sa Life with Dante M. Lagi nating tatandaan, you become what you believe. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.